So, good evening mga kabibig at kalogi. So, ganda ng owner, oh. So, nandito tayo sa Bulacan kung saan madaming gawaan ng paputok. So, ayan o. Nagkalat ang paputok last minute. Nandito po tayo. Oh, yan o. Ako po kasi nag-deliver. At parang alanganin na yung oras ko pa uwi at medyo pagod na din at medyo masama na naman po yung ating pakiramdam. So, idaan muna tayo dito sa aking mga kumpare at mga kinakapatid ko dito. So, <clears throat> kami naman po yung nung araw ay parang taga rito rin. Dahil nagkaroon kami dito ng hanap buhay. Ano? So, kung hindi ako makakauwi, titingnan natin, papakinggan natin. So, ayan yung mga tindahan ng mga paputok dito. Isang street ito na napakadaming nagtitinda ng paputok. <clears throat> Kung hindi ako nagkakamali, eh ito po ay Tangos. <laughs> Ang pangalan po ng bar- baryong ito, barangay. So, ayan. Eh ako naman, hindi man ako mahilig dyan. At ako po ay naniniwala sa sipag. So, pag ayan, no, daming tindahan, no. So, sipag lang ang baon talaga ni Randy Hebron. So, kaya kahit dumating ang COVID, yun, tayo eh nakasurvive pa rin dahil yun ay sa tiyaga. So, kita nyo naman, kahit New Year, nag-deliver pa rin tayo. So, ang magagawa kasi ng yung magagawa ko kasi ng ngayong araw, hanggat maaari, ginagawa ko na, hindi ko na pinagpapabukas-bukas pa. <clears throat> So, pati sa manok, pati sa manok, ganun din po yung ugali natin. So, ayan, daming tindahan. Oh, ayan. <clears throat> So, kung ano yung kaya nyong gawin ngayon na dapat nyong gawin, gawin nyo na. Huwag nyo nang ipagpabukas pa. Para bukas, ah, mas maaring may mga dumating pa sa yung trabaho o oportunidad na kasi mabilis kang tumarbaho. So, yun, yun po yung isa kong ginagawa kung bakit ako eh ganito Ah, kahit papaano eh, na nakaka-survive sa buhay, nakakapagpaaral ng anak, dahil po yan sa sipag at tiyaga. Siyempre, siyempre may kasama po yang may kasama po yang ulo at diskarte at abilidad. So yon. So magtatapos na po ang taon. At ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, pati sa YouTube channel ko na kung saan ay sinusubaybayan nyo po ako. So yung sa TikTok, madami tayong viewers doon, madami tayong followers. Although syempre madami nag-iingay, madaming kumukontra or basher sa atin. Eh siguro nga hindi pa naman talaga nila tayo totaling kakilala. Kasi nung pumasok ako sa TikTok, antimano basher na eh. Antimano maliit, maliit ang tingin nila sa kakayanan ko eh. So dumadating ang lumipas ang taon, lumipas ang araw, eh siguro naiintindihan na nila kung ano yung katayuan ko sa pagmamanok ko. Nung una, hindi sila naniniwala na ako ang tumatare, ako ang humahanda, ako ang nagpo-point. Ako din ang breeder. Pero sa tulong nila Mark, syempre, nagagawa ko yon. Eh, ipapasalamat din ako kala Mark, kay Oliver, kay Peter, si Janjan na pamangkin ko na nasa akin ngayon. So, ang hiling ko lang, eh, sipag-sipagan pa natin para mas sipagan din ako mag-abot ng mag-abot sa inyo kada benta natin. So, pakisamahan lang. Ako naman, kita nyo maging makisama. Para nyo lang akong best friend doon sa farm. Parang hindi nyo ako amo. Pero syempre, nadaing din ako paminsan-minsan. Dahil yung mga gusto kong gawin, hindi nyo nagagawa agad-agad. Eh, sana kusa na, lagi ng kusa. Pero okay lang naman sa akin yon kung may masama pakiramdam nyo, magsabi lang kayo. Pero sana ilagay nyo din yung sarili nyo sa akin. Yung aalis ako, babalik ako, syempre gusto ko malinis yung farm. May dumating na bisita, syempre malinis yung farm. Tsaka yung sinabi ko na nung isang araw, hindi ko na uulit-ulitin. Yung gawain araw-araw, dapat hindi na din uulit-ulitin. <coughs> Pero ano, alam ko namang napapagod kayo, pero sa totoo lang, uh, mas mahaba pa yung pahinga natin sa farm kaysa trabaho. Pero minsan, siyempre, napapabakbak tayo ng trabaho doon sa mga gawain natin doon. Hindi natin maiiwasan, tulad nung naglipat, pero hindi naman po yun lagi. So, pero ako'y thank you, thank you na rin sa inyo dahil yung pagiging mabait, okay na sa akin yon. Yung pagiging mapapagkatiwalaan, okay na sa akin yon. Okay na okay ako doon. At ako'y nakikisama sa inyo ng maayos. O, tulad ni Mark, napakatagal na sa akin. Mark, sana next year, ikaw na lang ang maghandang mag-isa. Sana lahat nung pinapakita ko sa iyo, mapulot mo. <clears throat> Kahit yung pagtatari, pwede ko ipaubaya sa iyo kung nakikita kong marunong ka. Pero alam ko kaya mo yon. <coughs> Yung diskarte, kung ano kulang, itanong mo lang sa akin, tuturo ko lahat sa iyo. Pero yun lahat, alam mo na yon. Ayaw mo lang talagang ilagay or or gamitin or wala kang hilig, hindi, hindi kita maintindihan. Pero pagdating naman sa manok, hinahalkan-halkan mo pa. <laughs> So yun. Yun lang. So magte-thank you ako, lalong-lalo nga sa inyo nila Oliver, nila Mark, si Peter. Although uh, malaking bagay din si Peter sa atin. So thank you, thank you din kay Peter. So bayaan nyo, susunod, mas madaming champion. At papayag na ako sa gusto ni Peter, lalaban na tayo kahit two hits. Kasi naiinip ako sa two hits. Eh gusto ko laging bakbakan talaga, five, five stag kung five stag, four, four cock, four stag, seven stag, ten stag, twelve stag. So next year, <clears throat> um, <coughs> excuse uh, baka baka mag Manila Arena tayo. So magpapabanded tayo doon sa Manila Arena, magpapabanded din tayo sa Pigba. So magiging dalawa yung wimba natin, although magastos. Pero kailangan nating chumampyon ng isang maigi, magi, maigi-igi ulit. So although tong taon na to, Eh, lagi lang tayong runner up. Hindi natin masungkit-sungkit. Laging kalahati talo, isang, isang talo. Kung minsan naman, nauudlot tulad ng Stag Fighter of the Year. So, dahil nga may isang leg na hindi tayo umiscore ng, ng magandang maganda, although umiscore naman, pero syempre, basta ang pinag-usapan ay circuit, so kailangan at least isa or tabla lang ang talo mo dyan. So yon, end of twenty twenty-three, ito po si Randy Hebron at nagpapasalamat muli sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel at sa lahat po ng mga buyer ko through my Facebook, uh, TikTok, YouTube channel, yung mga paulit-ulit na bumabalik sa ating farm at nagpapasalamat sa akin. So salamat po sa inyong lahat. So sana ulit next year mas madaming madaming madami tayong panalo. Although ang panalo natin ngayon siguro ninety percent or eighty-five percent. So yun lang po yung masasabi ko. Happy New Year po sa inyong lahat. Ito po si Randy Hebron T V. Nagpapasalamat. At hanggang sa muli. Kita-kita tayo ulit sa ating uh, twenty twenty-four. Welcome twenty twenty-four. So bye-bye. Salamat po. Ito po si Randy Hebron T V.